That's out.
What else? This is what happened after the flood. Guys, it's crazy. Cat sand everywhere, sand everywhere. You can see the sides.
And we have a print.
It's look.
I just look.
There's like,
It's leopard print.
it's
It's leopard print. Look, it's leopard print. <laughs>
over here, it reached the tiles. <gasps> Yeah. Oh my god, that's stinky.
Oh my.
There is what happened.
We have a lot of things.
Parang hindi naabot yung sopa natin. Hindi inabot.
Daddy, look.
That is what happened.
Ka pwede magsaksak.
Oh my.
But we can tsinelas.
The whole entire water. The water came bursting in here.
Our tiles are in the new color.
Ew. We have a lot of things to do.
So today we're going to do time lapse of everyone cleaning.
We're gonna clean.
Birds of a feather.
Please, just
Galing.
Diyan na muna kayo sa taas, anak.
I-ano nyo yan, dyan yung sapatos nyo. Tsinelas nyo dyan sa first, dyan sa taas po ng ano.
Yep.
Wag madumi.
Dyan nga lang, ilagay nyo lang.
Malamig. Ik.
Iakyat nyo na yung mga gamit isa-isa. Mamaya na kayo mag-video. Wala pa namang ilaw. Oy, good morning. At pasensya na kayo, no? Medyo matagal na akong walang upload. Medyo na busy lang. So, follow up na lang to siguro. Kasi naikabit ko na yung Starlink dito sa bahay. Yan. Pero ito muna yung temporary niya na ano, na posisyon, no? Tapos, binarena ko na yung Starlink dun sa third floor. Ito pala, hindi na namin ginamit yan. Bumili ako ng sarili kong bracket para mas maganda yung pwesto niya. And surprisingly, malakas ang signal niya. So, nandito siya sa second floor, sa kwarto. Pero abot siya sa baba, sa garahe hanggang sa third floor. Yan. So, okay na rin. Maganda yung router. Tapos yung wire, napakahaba niyan. Ang dami ko pang sobra. Yan, yan, yan. Hindi ko pa alam kung saan ko, paano ko ipipwesto eh. Pero, hindi pa naman kami nakatira dito, no? Dumalaw lang kami after ng Bagyong Kristine. So, inabot yung bahay namin mga 1 to 2 inches. Tapos papakita ko yung video eto.
Paano yun? Kaya maglilinis ngayon kasi di ba hindi niya ngayon ang Simulan mo na lang. Tapos dito muna ako.
Walis, diba?
Pag ano magwalis. Ayusin mo yan.
Dala mo nga ako.
Ikaw ba ako magwawalis? Wait lang. Nandun lang muna sa may second.
Wala, yung inutusan ka lang, papasa mo na sa iba, di ba?
Sa may dulo ng second floor.
Ayaw na nga ako.
Ito yung tubig, oh. Ito yung tubig.
Baka mas maano yan, tumatagas.
So, pagdating dito, ito na yung tubig niya ito. Ito. Ito siya. Ayan. Ito ang tubig. So, yung height na yan, hindi naman siya tumama dito sa sopa. Yan, dito lang yung tubig. Ah, ito, yung tubig. So, nailigtas namin lahat. So, wala namang nasira. Pero, marami kaming kahon na basa.
Yung basang gamit.
Which is yung mga gamit na hindi pa namin nakakabit.
Ayun o, yung una ilaw.
Yung vacuum namin, okay sila, nakaangat. At ang dishwasher namin, no, ang gamit dito sa ilalim, safe. Safe naman.
I really, really, really want scrub! Baho. Baho.
So, sa speed naman, yung una kong testing dito lang sa second floor sa may bubong, marami pa siyang obstruction. Nakukuha ko doon ay 42 ay 30 to 40 Mbps. Pero nung inakyat ko siya sa taas, tas malapit na malapit na, tas medyo malapit na siya dito, maabot na siya ng 90 to 100. Pero pag sa second floor, ay pag sa taas or sa ground floor garahe, mas mababa siya, mga 30 to 40 lang. So napansin ko mas malapit ka sa router, mas mabilis yung speed.
Ay, sa kuryente naman, mga 30 to 40 watts yung nakukuha niya. And yun, maganda. Kasi di ba, kakabagyo lang, so parang marami yatang walang PLDT. Pero yung sa akin, ano, tuloy-tuloy lang yung internet. Napansin ko mahangin kasi dito, no? Ang alala ko baka liparin yung Starlink ko dun sa taas. Kasi wala naman ang harang, talagang literal siya na yung pinakamataas na parte ng bahay namin. Di ko alam, baka disenyo ni, ano yun, ng Starlink. Pero nakasurvive siya sa, ano, sa hangin, no? Kahit yung ibang kapitbahay namin, nilipad na yung gutter. So, good job sa design. Siguro baka kaya mahal, no? Kasi yung router ko, ang lakas ng signal. Malayo pala, hindi pala malakas. Malayo ang range. Tapos yung dish, parang weatherproof siya. Kasi hindi, sobrang hangin at ulan pero stable naman, no? At dahil doon nakapagpagkapit na nga kami ng, ano, ng CCTV. Tapos na-set up na namin yung mga gadget dito sa bahay. At na-testing ko na siya sa mga laptop ko, no? Lalo na yung pangtrabaho ko. So gumagana naman siya. Stable naman.
May kayo ba dyan, Ray? Sa loob ng bahay.
Mommy, pwede akong straight lang?
Magsay! Ay, pahiram ng tabo sa'yo. Dito lang tabo natin. Pero, Ray, ano ginagawa mo?
Ayan, meron na kaming bagong lamesa. Yan. Oh, ulo, ulo. Tapos hindi ko nagamit eh. Nung kinabit ko Starlink, pero bumili na ako ng hagdan. Yan.
Tapos, so yun lang. Ito yung sopa namin, di ba? Hindi naman siya inabot kasi yung baha hanggang dito lang siya. Ito. Dito yata. Yan, dito. So, swerte kasi akala namin nabasa yung ilalim nung sopa. Pero marami kaming mga kahon na nabasa. Buti hindi nasira yung, ano yun? Yung pressure washer. Ito yung mga vacuum. Yan. Buti okay naman. Sa kusina, medyo baha din niya, baha dito. Hanggang sa banyo.
Tayo mo kasi,
Buti hindi inabot to.
buong Santo Tomas naman kasi baha.
Ito, dito, hindi naman siya inabot. No? Mukhang nandito lang siya. Eksaktong eksakto lang. Wala kasi kami dito eh. Kaya, ayun. Swerte. Pero maputik. Matagal kami naglinis. Siguro ano no, kaya binaha dito kasi baha talaga yung buong Santo Tomas eh. Sana nakita niyo yung balita. Mas parang hindi ko alam kung mas mataas yung baha dito kaysa nung Paeng. Pero dahil baha nga talaga yung buong Batangas, siguro tanggap ko na rin no, na aapaw talaga aabot dito. Pero hindi ko in-expect na ano, hindi nabasa yung sopa. Akala namin mas mataas pa. Ayun, so thank you sa panonood ulit. Try ko ulit mag-upload ng mas regular na video, no? Pero hindi ako makapangako. Sobrang ano na kasi, medyo may mga pagbabago kasi sa trabaho ko, no? Kaya medyo mas busy na. Pero ito yung update. Binaha po ang Valle Pio 3 at binaha po ang buong <laughs> Batangas. So stay safe at ano, planuhin po natin, no, kung ano yung gagawin natin sa susunod na ano, kung mangyari yun ulit. So thank you so much. Bye-bye.